Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. At ako nga po pala ulit si Mommy Love at nagbabalik. Ayan, so ang topic natin ngayon is uh, about sa hygiene, sa pagliligo. So, ang tanong natin is, bakit nga ba hindi naliligo yung mga intsik sa umaga? At kadalasan sa gabi po nila ginagawa. Uh, sa Western is parehas tayong mga Pilipino. Mahilig po silang maligo any time of the day or umaga, tanghali at hapon. Pero sa mga Chinese guys, kadalasan sa kanila is gabi po sila naliligo at hindi nila ito ginagawa sa umaga. So guys, kasali po sa ating uh, trabaho bilang domestic helper is yung ating hygiene. Maninibago kayo, lalo-lalo sa mga baguhan, malaking uh, pagbabago sa ating uh, hygiene ang pagligo. So mostly ginagawa sa gabi. So <laughs> alam nyo guys, ngayon ko lang na-realize na kaya pala ganun. So kaya pala, Uh, kadalasan, hindi sila naliligo sa gabi dahil unang-una guys, ito ang dahilan. Uh, weather. Meron po silang weather na winter. Ayan, nasa Pilipinas. Kung ikumpara natin is wala tayong winter sa Pilipinas. So, ang weather natin sa Pilipinas is summer, rainy, uh, ano pa? Wala din tayong autumn, wala din tayong spring. Uh, yes, summer at saka rainy. Parang yun lang, no? So, wala tayong, yes, wala din naman tayong winter. And, uh, konting uh, cold. Yan, malamig, taglamig lang. Isa December. Pero, uh, short lang yung taglamig na yun. Kadalasan sa Baguio City naman malamig, no? And, yan guys. Ang unang-una is yung weather nila dito. Meron kasi silang winter. And, uh, kadalasan, pag winter is, hindi na sila talaga maliligo ng umaga. Uh, mostly, may ano, maligo ng once a week. May maligo ng once a month dahil ang lamig-lamig. And then, meron naman yung maligo na uh, Chinese ng tanghali. Oh, pero bihira yan guys. Ayan. So kadalasan ang rason is yung weather nila dito. Meron silang winter. And sa summer naman, oo talaga guys, kahit sa summer, hindi sila masyadong naliligo ng umaga. Ayan, karamihan parang seventy percent sa Chinese hindi maliligo ng umaga yung mga yan. Dahil na rin sa busy yan. Mga busy po sila. And uh, mostly is, uh, hindi kagaya sa atin na antukin. <laughs> Antukin po sila. Hindi kagaya sa atin na meron tayong farming and sa agriculture. Uh, umaga pa lang bumabangon na yung mga farmers and then pupunta na sila sa bukid. Dito kasi guys, wala. Walang farming agriculture dito na kabuhayan. Mostly is mga business nila is mga pupunta sa opisina. Ayan, and nakikita nyo naman, maraming buildings dito. So yun guys, uh, isa na rin yung uh, trabaho. Um, yes, um, trabaho, uh, weather, and then yung pagka-busy na nila. And then sa gabi, is dun lang sila, dun lang nila nagagawang maligo. Ayan. And then ang katanungan guys, bakit hindi naliligo ang mga Chinese sa gab-, sa umaga pero di naman sila ina-anemic? Ayan. <laughs> Yan ang tanong. So sa atin meron tayong kasabihan na bawal maligo sa gabi dahil magkaka-anemic ka. So hindi po yan totoo. Depende po iyan sa um, range, sa bilang ng inyong, uh, meron kasi tayong hemoglobin at saka red blood cells, white blood cells, at saka bilang ng uh, hemoglobin, hematocrit. Kung yung red blood cells mo is um, mababa, magkakaroon ka syempre ng anemia, magkaka-anemic ka. Pero hindi po yan, hindi po iyan connected sa pagligo mo sa gabi. Dahil ang red blood cells natin at or hemoglobin natin is kung mababa is nakadepende po yan sa kalusugan natin. Yung kinakain natin, kung mas, hindi tayo kumakain ng rich in uh, uh, protein, uh, B twelve, ano pa, mga pagkain na rich in B twelve, yan, B six, um, at saka kulang ka sa tulog. Yan. Kulang sa tulog, syempre, magkaka-anemia ka, magkaka-anemic ka. Hindi po sa pagligo. Mali po iyan. Kaya tingnan niyo yung mga inchik, ang lalakas nila. Mga, mga matatanda pa nga eh. Ayan, nasa palengke, nagtitinda. Namin nakita ko guys sa palengke is parang eighty plus na siya, pero ang lakas-lakas pa niya magtinda ng gulay. Oh, di ba? Ang galing pa niya magkwenta, mathematics. Hindi niya tinitingnan, pero ang bilis talaga nila. Nakaka-proud dito guys kasi kung makikita mo sa palengke, mabilis po sila talaga. Mabilis po sila sa kwentahan, mabilis sila sa pagpack. Hindi kagaya tulad sa atin na ang bagal. Diyos ko Lord, makikichismis pa kapag bumibili ka sa palengke, sa western, sa wet market. Makikita mo is may kausap, aantayin mo. Makikichismis pa bago kanya bentahan dito. Ibang-iba guys. Ayan, smart sila. So, yon yung mga kadalasang rason kung bakit hindi sila naliligo ng umaga. And then, um, uh, pagod kasi sila guys. Pagod na sila and then sa gabi lang nila nagagawa yun. Pero hindi totoo na magkaka-anemic ka kapag naliligo ka ng uh, gabi. So, yun yung kailangan i-adjust din nyo pag pumunta kayo dito sa Hong Kong. Katulad ko dati-dati, hindi ako kampante na hindi maligo sa umaga. Pero dahil sa ka, nasanay na rin. And then, pag paggising mo kasi guys is trabaho agad eh. Una-unahin mo mag-prepare ng breakfast ng kanilang uh, uh, ano to, gamit sa umaga, lalo-lalo na kung may estudyante. So ako guys, hilamos lang. And then, hindi na, hindi rin ako nakakapagpalit ng panty <laughs> sa umaga kasi sa gabi nga ang ligo eh. Yes, mostly. Pero everyday ako naliligo sa gabi. And then, ang buhok. Kaya lang guys, hindi maganda kasi sa gabi. Mahirap matuyo ang buhok natin, no? Kaya araw-araw, gabi-gabi ako nagka gumagamit ng blower. So, numinipis yung buhok ko. Kaya minsan, pag natapos na ako ng work ng tanghali, maliligo ako minsan. Para sa gabi is uh, hugas-hugas na lang. And then guys, yun ang kailangan yung i-adjust. Lalong-lalo na yung weather dito kapag winter. Talagang ano, tatamarin ka talagang maligo ng uh, umaga kasi ang lamig-lamig. Mostly sa gabi.
And then guys, ano, uh, isa pang dahilan kung bakit hindi sila nililigo ng umaga is para daw malinisan yung kanilang uh, katawan sa buong araw. At saka, syempre, merong paniniwala noon na merong outside world bad, yan, yung mga polluted, ayan. So, para pag, uh, pagtulog nila sa gabi is malinis sila, ayan. So, hindi sila uh, madumi kapag uh, matutulog na sila. And then, sa mga western naman is iba naman. Iba naman yung kasabihan na maligo sa umaga para, ayan, uh, merong refresh and then makikita mo talaga yung magandang araw pag <laughs> naligo ka sa umaga. So, meron tayong iba't ibang culture. So, kailangan lang natin na i- irespeto iyon kapag nasa uh, bansa tayo ng ibang bansa at iba yung kultura natin. Kailangan na lang natin na i-respect. So, yun guys, masasanay ka din. Kaya kayong mga uh, kapatid is pagpunta nyo dito is, tandaan nyo yan, wala pong mostly naligo sa umaga. Pero naranasan ko dahil three years din akong stay out dati, pero same amo, is alas siyete ako papasok. So, umaga, naliligo talaga ako. And then, gabi, magsha-shower ako. So, two times akong maligo. So, dito na nga lang, dahil stay in na kami, after three years is, hindi ko na nagagawang maligo ng umaga dahil pagbangon ko, andyan na sila. So, hindi na ako makaligo. Alas siyete, start na ng work ko. And then, sa gabi na lang ako maligo, seven thirty yan. So, maaga naman ako natatapos. So, yun lang guys. And then, additional guys is, uh, yun, hindi, hindi totoo na magkaka-anemia ka kapag maligo ka sa gabi. Di nagka-anemia na sana lahat ng mga inchik. <laughs> Ayan, no? So, nabalita na sana maraming inchik ang nagkakasikit ng anemia. So, hindi po iyan. So, nasa tamang um, pangangalaga mo ng katawan. Nasa pagkain na kinakain natin kasi yung mga inchik, marami silang kinakain ng nutritious food. Mga sabaw-sabaw. Ang dami. Kaya healthy sila. Malalakas po sila. And then, masustansya yung pagkain nila. And then, uh, um, hindi sila mahilig sa mga matatabang pagkain. Yun. Ayan guys. So, yan lang gusto kong i-share <laughs> kung bakit hindi naliligo ang mga inchik sa umaga. Ayan, sana nakapulot kayo ng konting idea sa shinare kong video na ito. Salamat sa panonood. Give me a thumbs up, comment kayo sa aking <laughs> comment section below, and subscribe to my channel na rin para makagawa ulit ako ng ganitong mga video. Ayan, salamat and ingat tayong lahat. Bye-bye!